Ta.
Ilaw, ilaw, ilaw. Ah!
Marunong ka manungkit? Ito na lang, oh.
<laughs> Hindi marunong umakyat.
Eh pala, may panungkit. Bakit?
Ayan yung dalawa.
Lumayas ka dyan, eh.
Yan, malambot yan. Kahit naman ito, oh, masarap ito, oh.
Sa may ano niya. Pitasan.
Ah! Ah!
Doon mo sungkitin.
Ah! Ah! Ay!
Yan.
Hindi na lang tayo kasi kaya. Hindi talaga
Hindi man marunong.
walang ulan.
Uy, malapit na.
O, yan, ganyan.
<laughs> Gusto mo yan, ha? <laughs> Nangunguha po kami ng buko dito sa kapitbahay. Nanghingi po siya <laughs> kay...
Hirap pala.
Mahirap, di ba? Paghirapan mo yan. Gusto mo yan, eh. <laughs> Ikutin mo kaya. Yun.
Ayan.
La, sayang.
Yun, sayang, sayang.
Sayang. Oops. Ah.
Sige, kunin mo pa yung isa.
Balawin muna natin.
Kunin mo na yung isa. Kunin mo na yung isa.
Oh, tumabi ka dyan, baka maano. Tabi dyan, tabi.
Ay, malaking bukol pag nabagsak sa ulo, sa ano, sa katawan niya.
<laughs>
Please, please, please. Ay, am ko. Sa dilim-dilim man.
Ito yung may-ari.
Dito ka lang sana, oh.
Si Auntie Titay.
Maabot mo.
<laughs>
Ito, oh.
Yung may-ari ng buko.
Hindi, kunin mo yung upuan. Kaya mo, ito, oh. Kaya mong abutin yan.
<laughs>
Yung gumalaw siya, yung harap.
Naawa na si Auntie sa'yo eh.
Para, ano, nahihirapan ka nang nananamang.
Tatlo sila.
Ayan, oh. Yan.
Ito ka video, uy.
O, dito, video mo daw.
Yung gumalaw?
Dito.
Kunyari. Kunyari, inaabot mo lang.
Lilipad ako.
<laughs> Oh.
Tignan mo. Oh.
Yan.
Diba?
Yeah.
<laughs> Ikutin mo na lang.
Parang mas,
Matanggal yan pag inikot mo.
hindi, parang mas maganda rin dito.
Walang laman yan.
Ano, walang laman, may sira.
Kagaling mo umakyat ng ano, soy.
Diba? Oo.
Diba?
Salamat po.
Sige.
Tapos, <laughs> may pinagpatungan pala.
Ay.
<laughs>
Ano, lagyan mo ng green.
Thank you, ante.
Dati kami ng ano, mahal na araw.
Ante?
Nakasi kami di mahal na araw.
Ay.
Siyempre, awan God, mamerienda.
Win.
Ano, sandali at titikman mo ang sinasabi naming kakao.
Kakao?
Oo, ito'y.
Ada, ante?
Damay sa inyo nga bunga.
Hala, bigyan daw kami ng kakao. Ang dami nilang kakao, oh.
Kaso lang, ano, ito sa
Ayan, oh.
Ganyan na lang tayo.
<laughs> Ada kakao ni Papang gidingading. Ante nga mahumpay bunga na.
Oh, ata, oh.
Hala, naimas ata.
Oo.
Hala, thank you, ante.
Wen, kukain ngamin to ubing, siyempre, awan god, masaramsam, eh, ala, ala, sige, alain nyo lang tagarudin ko na.
Mm-mm. Ito.
Maasyan nakmit ka dagita ubing.
Nagadupay, oh.
Uy, nakatado, bunga na, ngim sigsigo din no ko dagita ubing.
Ano? Thank you, ante.
Wen, wen.
Barang, barang.
Malaki na si Kit-Kit, oh.
Talaga.
<laughs> Kakao!
Marunong ka dyan kumain?
Oo.
Ito, kainin mo yan. Yung ano, may laman din.
Masarap to.
Sige po. Salamat po marami.
Ito yung ginagawang chocolate, di ba?
Oo, yung ginagawa nilang chocolate.
Mm-mm.
Yung ganyan.
Ah, tara na.
Salamat po. Experience po namin manguha buko.
Kung may madalang paggilinga, kasta mo kagaramit iti chocolate, awan gamin paggilinga.
Win, ante, ah. Mm-mm. Aji, kwa kuma, mixer.
Win, kas dyan.
Thank you, ante.
Experience namin kumuha buko.
Oo, sige.
<laughs>
Salamat.